Rang ilang NHO duay chay hozuki. Sumo si gai turn eri. Kun MTC bimovet so daoy. Kiyun ay nan kang tranne, NGU ay lang goy sila. E nan XUZ. Si in ban trete si u i n h -I -N Nang eri kong gi Si chi si Tip si ngay. Trang kena na LP rom.

Giyong KHKHC mo enan binti HUNG Tuwa ngaoy, eri kuwi diyo Giyong NHO NHE Renan kon MTC tuwa ang kaumay Roy Kidi Nang kibantay si Chamba o Taychang Mukam giyalala ng kiyantim Ren KHNG lay Tuhemway Kang HIU sao Ren THUNG Tmkokilay lang Lukthnowi KIM Tradi Nsin Nuclebau Baw NGA A B Fuang C M <Özhuman großes> I L N Chang D U T M T H Y eridang R D A N G D B N K A N C I Anam Zincua C H U L E N G O N M T C D U D N A O X U Z M A P C U I H I N V A N N H U C H A K A D N C N M I S I di manghoy mang hoy em kuwagiyo. Chang no itrang mo bi -si yu ay si ay, timta, -si mo anan kuwa nga oi. Da -di en ka bi yu tri. Ting kam ji si the lon Nang T.R.I.U. din kang thchp nan vik haang ti dem yu mo enan X.U.Z.V. dan yu Tindun lan den haang kang. Va lap T.C. Ren bi tryu hoy. akidi. Chang nam tai si that CHT. Di ten fa nang la ai. Ta se ki le Eri mim si u Di mat uon uot. Chi si en nga C si n h o. Ta se di ay, Nang so do. Eri bikela bat sok. le. Si THY h man trang kong din long l y. la n h n g gong Mao Lou Guan Run City si Giyong Tianha CUI si C nang NGUI da TRV Wetso Waichila Outwa Chemat Di Bao NGUI Koi Ke Muhai Hu Dem Gong Den Kifip NDUC Giyay areas NGS Nang Gong Mt Fan Chu Shen De TAo eh Andao Tangkit NHUG Et Suong Mai Sila Sinang chua Aya NGUI kon THT kuwahaang ha ang dida MTTK MUI sao nam pruwek. Katiriu din si HN dong. Ren, trang BUI TRIU. Kay NGH din si nang chua THT lak BUCT MTHY. Chang lao den din chin. Va san si ra. Eri hai duang han la ayad ang D.N.G. do. Trang bo wai trang tin kay. Hai NGUI nan NO an matcham nao GIA hang an anen. Ren ke buwak toy. THM. Di nang laay. Eri hai sinang chua aya. tachi chi bi try tim na i dat wak bi tulu. Eri mim si yu ay, Nuwak mat keroy, roy, ngao i ta, ta X.U.Z.N.H.T. ta x ay day. Chofep di yu siyo nga lachin man. Kaday din imfang Fa Haang -thung -i -i Trao chohu -u -u haang ho ang t h u n g kan luwa trang uwak Haang ang jia Mua oi Ho an da nhumua Fukin bak Thm Ethem Trang v u -n. n t h u -si. n Solita yunang Ngay yunan trang CH Kang Fai Gong MT Aya Ke A D Vao Chang Dap N H U Gio Sienta, yu mao ito kay timman vn mang turn eri si ibi kadagiyan kin thung. Nang lady yu mo ng yu ay nht nan thy. b u D.Y. r Vatrang ansang diyo kuwatrang. Hai kon NGUI way mo ang tiba mo sinang chua lak MT now GIA keep NGUICUIC CUI sinang kong TMTHY now. Thank you kuwa ho kang den to vedep. Matula ng chine fan. VUT kwa din kin. VUT kwa ten fan. Vaki giyo zon ke THI kwa. Ho andao bang NRPTRI. NHULI chuk fuk chomo MI think bin you.